Hello guys, magandang araw sa inyo. So, nandito ulit ako kila Tintin and Janet Cycle Mart dito sa Victoria Subdivision, Tunasan, Muntinlupa. So malapit lang ito sa Daang Reyna. So for this video naman po, so nakikita nyo to. Ito yung Mountainpeak Ninja 2022 na XC Hardtail Mountain Bike Frame. Kasi sa mga previous videos ko, buong bike na ang frame na ginagamit nila yung Mountainpeak Ninja 2022. So ito lang, ito yung first time ko maka-encounter na frame lang. Yan, meron silang dalawang pieces na ganito, no? Yan. Parehas lang yung kulay. So nakita niyo, parang glossy black. Tapos may konting pula. Yan, may konting pula sa 27.5. Pero majority ng kulay nito parang glossy black eh. So i-check natin yung specs ng frame na to, no? Tsaka kasi may mga nagtatanong kasi sa akin eh. Kasi nung yung video ko last week, eh meron akong topic na yung ginawa ko na tungkol sa ano yung mga Mountainpeak XC Hardtail mountain bike frames na pupwede sa malaking chainring. Ito lang kasi yung hindi po pwede doon sa 48 eh. Kahit na siguro sa 46 hindi po pwede. So gusto ko sanang sana matuloy na makagawa ko ng video kung ano ba yung talagang pupwede dito na yung pinakamalaki na posible dito sa frame na to, no? At saka since na 27.5 to, tignan natin, i-fit test natin kasi kasama ko naman si Papa Arjun yan. Ito lagi yung gulong niya, lagi ko natetested <laughs> kasi yung gulong niya 29 by 2.0. So tignan natin kung magkakasya dito sa 27.5 na 2022 Mountainpeak Ninja. Kaya mag-start na tayo. So ito na nga guys, no? Ito yung 2022 Mountainpeak Ninja na XC Hardtail Mountain Bike Frame. Siyempre pag Mountainpeak na frames, aluminum 6061. Itong particular na frame na to, yun nga sabi ko kanina 27.5, then medium size or size 16. Then tapered yung head tube. Yan, tapered yung head tube. Tingnan natin kung ano daw yung pwede dito na pang headset na tapered, no? Ayan, 4455. Yan, ewan ko lang kung nakita nyo, no? Pero nakalagay dyan, 4455 na itong ano, yung sukat nito, no? Yan, para to sa tapered. Tapered na headset at saka yung pang tapered na rigid fork. Then, fully internal cable routing. Yan. May internal cable routing na sa FDRD tsaka sa rear brake. Yan, magcha-channel dito sa labas. Yan, dito. Dito magcha-channel yan eh. Then, pang BSA threaded na bottom bracket shell. Siyempre, pang 31.6 mm diameter na seat post.
Then, quick release yung drop out.
Ito yung gusto ko.
Then, syempre, ang disc brake caliper mount naman yan is post mount yan. Lahat naman ng Mountain Peak XC Hardtail mountain bike frames, ganyan. Then, tingnan natin. Isang mount lang ito na, yan, ito yung mount sa tubig, no? Pag maglalagay kayo ng bottle cage saka bottle tumbler. So, tingnan natin yung paint job nito. Yun nga, sabi ko kanina, glossy black, parang metallic nga, no? Parang may mga crystal.
Ayoko.
Then, yung yung logo ng Mountain Peak yan, may design pa, no?
Damang-dama ko yung pas pag nakaano.
Yan, tapos ito yung mga pula-pula.
Pads mo eh.
Yan.
Baka masira ako.
Yan, yan lang yung pula eh.
Going.
Yan, dyan lang. Pero the rest ito ay black. Then, ang presyo nga pala daw nito, 5,500 pesos. Yan. Dito kaila Kuya Titi Janet Cycle Mart. So next naman, timbangin naman natin tong frame na to. Yan, di ko pa kasi natitimbang to eh. Papa Arjun, pati ano, timbangan natin yung ano, yung frame.
Maganda. Okay.
Yan, di ko pa natitimbang to frame na to eh. Ang mga ano eh.
Tsaka
Monster pa lang yata yung ano eh. Monster tsaka Everest pa lang kasi yung na timbang ko eh. Yan, tingnan natin to, no. Weight check. Weight. Yan po, pasok mo.
bago mag-speed.
Ay, di sa may butas.
Ito.
Yan.
Wait lang.
Magaan na rin. Sing gaan na to ng ano ng Mountain Peak Monster 2022.
Oo.
Lamang lang ng 0.010 grams. Yung kasi sa Mountain Peak Monster 1.85. Ito 1.86. Gumaan na rin pala ng ano yung Mountain Peak Ninja kasi oh, bago.
Bagong labas lang din ba yan? Ah.
Kasi yung luma kasing model ito, medyo may kabigatan eh. Yan,
Anong model ba yan? 2022, 2023?
2022.
Ah, okay.
Wala pa silang 2023 kahit anong brand. Kahit anong model pala, wala. Kaya baka mahulog na. So, yun nga. Ngayon naman, next naman pala. <laughs> At i-fit test natin to, no? Dito sa, ito nga 27.5. Tapos i-fit natin sa 29 by 2.0 na Maxxis Grifter. Ito na guys, no? Ito na yung 27.5 na Mountain Peak Ninja 2022 na XC Hardtail Mountain Bike Frame at saka Maxxis Grifter na 29 by 2.0. Then ang ribs mo, ilang depth? Ilang ano, gano'n pala kalapad? 32?
32.
32 mm. So tignan.
Saka yung gulong ko parang di na 2.0 yan.
Yan, tignan natin nga kung nakakabit talaga. Yan, nakakabit talaga ha. Yan, naka-okay na ha. Check natin ha. Yan. So tignan natin yung clearance dito sa chainstay. Ayan. Medyo di lang pantay yung pagkakabit pero tingnan ko dito sa kabila. Ayan. Under ano to eh. Siguro mga 3 mm yan dito. Hindi kasi pantay ito kasi 3 mm. Under 3 mm ito, under 2 mm. Yan, yan. Kita, tingnan na para makita. Yan yung clearance yan ha, dito. Yan.
Yan, so sa preference ko kasi ang minimum is 4 to 5 mm. Para sa akin hindi pa rin pasado, pero meron pa rin gumagawa ng ganyan eh. Naalala mo yung napanood mo yung ano, yung Mountain Peak Monster na ano, na 2022 rin na naka ano, 1.9.
Oo.
1.9 na gulong. Ito nga, syempre 'di ba nagkasya to? <clears throat> Kaya 'di ba 2 point, 'di ba 2.0 pero tapos naka wide rims ka pa na 32, no?
Oo. Oo.
Nagkasya. Kasi nga malaki yung buka ng rear triangle. Malaki yung buka.
Laki nga eh.
Doon nagkakaroon ng ano, ng issue doon sa chainring naman. Kaya yung chainring nagkakaproblema yung iba, hindi nila ma-install yung ano, yung mga kahit na 42T.
Ay.
Naalala ko doon sa may ano eh, sa may Philippine Arena sa Bulacan. Ginawa pa lang ng DIY threaded spacer para lang may kasya yung 42T. Pero kasi sa mga na-budget ko kasi, dalawa, pagkala ko dalawa yung ano eh, klaseng crankset yung kinabit. Yung isa doon sa Big Birds yung ano, yung tawag doon, direct mount. Doon naman sa ano, sa Philippine Arena, alam ko Shimano Deore yun eh, na M4100 o 5100. Yung kasi pang 2x, so walang mount yun sa external part ng spider.
Oo.
Ang itatry namin ngayon, yung pang 3x. Yung pang 3x. Kasi yung pang 3x na yun, bukod sa mahaba yung ano, yun yung pinakamahabang spindle, yun din yung may external mount na spider para doon sa malaking chainring. So yun ang i-check namin dito naman sa bottom bracket shell nito kung ano yung kakasya na pwede. Yan na guys, no? Na-install na yung crankset ni Arjun. Yan, tinanggal na yan. It's kinabit dito. Ito yung ano eh, ito yung kapatid ni IXF Jancun na XC Jancun S3. Ito yung pang 3x. Pang 3x naman to na crankset. Yun nga yung may external mount yan. Ito yung 104 BCD na may external mount para sa malaking chainring. Yan kasi ano yan eh, sa 104 BCD na yan, pwede ka magkabit ng dalawang chainring. Yan, ito yan. Ito yung 64 BCD sa granny ring. Yan, so i-clearance reveal natin, no, kung po pwede. Ayan, pwede. Sa 40-40, pag ganito yung chainring na pang 3x, pwedeng pwede. Siguro mga 3 mm to. Ayan, 3 mm yung clearance, no. Ayan. Tapos, tingnan natin yung spacer na nilagay. Dalawang spacer dito sa drive side at saka isang spacer dito. Pero ito parang mas manipis to, no?
Manipis yung isa.
Manipis yung isa. Yan, manipis yung isa eh. Pero kahit na siguro magkaparehas lang, ganoon din eh, no? Medyo mas lalaki pa yung clearance ako. Pero ano lang, parang micro mm lang eh, no? Wala pang 1 mm. Yan, ayan, pwede oh.
Sa 40-40 na pang 3 by po pwede. Tapos yung crank dapat pang 3 by na 104 BCD, no? Yan. Kasi merong external mount eh. Pero kapag magpapalit ka ng ano, magpapalit kayo ng 1 by, kasi di ba yung 1 by makapal? Yung chainring kasi ng 1 by narrow wide makapal. Pag nilagay nyo dito, pag tinapat niyo yung makapal na chain, yung part na tip, alanganin na. Alanganin na. Oh, yun nga, alanganin na. Maliban na lang siguro kung ililipat yun dito, pero parang hindi na pwede, no?
Hindi na pwede.
Kasi ano na eh, pag nilipat naman, pag lahat naman ng spacer nilagay dito, wala na suporta dito sa kabila, baka matanggal, no? Hindi na magiging secure, delikado na. Ito lang talaga yung pinaka most na ano eh, na pwedeng gawin eh, no? Dalawa dito na spacer at saka isa dito. Yan. Pero ano, kung tatanungin niyo ako kasi pasensya na guys kasi wala kasi akong 40-40 na ano eh, narrow wide eh, na pang 1 by. Ito lang available yung pang 3 by eh. Ayan. Pero feeling ko di ko i-recommend yung ano eh, 1 by narrow wide na 40-40. Masyado nang ano, masyado na malapit. Parang ganyan na lang siguro, para yan, tingnan ko lang. Pag ano yan, siguro pag pag narrow wide yan, parang ganito na magiging itsura niya sa may kuko ko, no? Siguro kung magkakaroon ng clearance yan, baka 1 mm lang siguro yan. Yun, nasa sa inyo na yun kung gagawin niyo yun, no? 40-40 na 1 by narrow wide, no? Pero ako, kung ako tanongin niyo, alanganin na. Ito lang ang safe na pang 3, ano, ito yung safe na pang 3 by 3 by na chain ring yan. Kasi manipis lang to eh. Yan. Pero 42T, kapag 42T na, kahit na 1 by narrow wide, okay naman yun. Yan. So at least, nakita na natin yung ano, kung ano yung pwede dito sa bagong model ng Mountainpeak Ninja na 2022. Kasi yung, di ba yung mga unang model, yung isa 20, ano, Mountainpeak Ninja 2. Kasi yung Ninja 2 may nakalagay na to, may na-bike check na ako nun eh. Yun namang unang model ng Mountainpeak Ninja, hindi internal cable routing yung preno. Ito kasi fully internal cable routing. Yan, so yan, nakita niyo na yung clearance nito dito sa frame na to. Yan guys, no, na-feature na natin tong 2022 Mountainpeak Ninja XC Hardtail Mountain Bike Frame. So kung meron kayo tanong regarding dito sa frame na to, i-comment na lang ninyo sa comment section down below at ilalagay ko sa screen yung contact number nila Kuya Tintin ng General Cycle Mart at yung address yan. So ideal sa mga malalapit dito, no, sa Victoria Subdivision, no. Siguro yung mga taga Las Piñas, taga San Pedro Laguna, taga Victoria Subdivision yan, yung mga taga doon. Yan, madaling puntahan to. Yan, hanggang dito lang. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung bell notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.